In na.
Para mga idol, magluto tayo ng papaitan. Lagyan natin mantika.
Saan a nagbayag, pinasyal paway.
Ay, pinakulan na natin yung ano, laman loob. Lagyan natin bawang sibuyas.
Mitan ngay puno ko nayat ngay ka tarigagay. Gapu ti anos mo, inka ngarud sinungbatan, napan kametten gimmatang. Iwas ngay ta nagsanguan.
Lagyan natin konti mga idol, oh. Para mabango yung sibuyas. Saka yung bawang. Ano mga idol. Ayan, oh. Lagyan natin yung laman loob mga idol. Ayan, gigisa natin.
Huwag niyo videohan yung mga basura para maganda. Ito sila nagluto sa may basurahan. Ganun yung... Sarapan mo ah.
Siyempre.
Siyempre ka nang siyempre. Baka may lumutang dyan mamaya. Hindi na ako kain.
Lagyan natin ng konting patis para mawala yung ano, lansa.
Damihan mo. Mawala yung lansa. Isang kutya mo muna sa patis. Kahit di ka maglagay ng asin, basta may patis.
Ayan. Bango.
Ang usok!
Pause mo. Pause. Pause. Nasangkot ka na mga idol.
Ganda, ang ganda dito tumira sa ano, probinsya. Oh. Maraming libre ulam, may papaya, may tubo, may kamote, talbos ng kamote, may mga manok na gala. Ayan oh, pag gusto magulang ng manok. Oh. May saging, may labong, may munggo, may talong. Oh, lagyan mo na.